Ano lang kayo? Nakaiwag.
Ha?
Takot ka din, lapitan mo.
Hindi ah. Mababasa ako eh. <laughs>
Kagiran tumatalon pa ron.
Makumili na.
Sakto lang yung ano, no? Hindi
Hindi. Video to, video.
Hey, yo, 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 yo! What's up? What up? Kuya Dan, wala ka.
Isa-isa na lang, Chok, no? Isa-isa na lang.
Miss you.
Bawal ang kwento, gago.
Ano, bawal yung kuko doon. Eh, di saan?
Sapa sa atin to, meron sa ilog sa
Chok, ba't ikaw yung nasunog?
Yes, sir.
Ba't ikaw yung nasunog?
Teknolohiya! Teknolohiya!
Yan, lagay mo na.
Yan!
Ron, Maneo, Maneo.
Relax ka lang.
Ay.
Ang number ka rin!
Kulang pa yan?
Saan ka?
Antayo.
Ah,
Tara, tara.
Angas. Nice, Ron. Pakitaan mo. Pakitaan mo ng Magic Sarap. Hingi kayo sponsor dito, Ron, no? Kay Magic Sarap.
Magic Sarap.
Baka naman.
Baka naman!
Pero totoo yun, Chok, yung dumadakdak. Kasi ngayon ni Jerome. Maniniwala ka?
Leo, pag si Max tayo
Oo nga. Gago, ayun naman yung ano. Dumatak tayo.
Meron, may ganun.
Akala, meron.
Totoo pala, Will eh. Totoo pala.
O sana sa kanya ano, niwala, no?
Bobo. Meron nga, gano'n.
Hindi
Kahit maliit.
Meron.
Kahit
makatama yun.
Kaya nga nagulat ako, sabi ko, ba't taas ng vertical nun?
maliit.
Kaya gano'n.
Oo.
Hindi, ano kasi yun?
Nagulat nga kami ni Willie, sabi namin, ang taas ng vertical.
Talagang...
Hindi naman ko ni Jerome, pare.
Nag-usap kami ngayon, di ba, no? Kami sana nag-usap kami.
Porsigido
Baka ako ganun.
Hindi.
Kaya ako, medyo.
Kasi laki lang ni Jerome talaga.
Sabi sinabi ni Jerome, taas ng vertical nun, sabi na nila Baba Norman, no?
Oh.
Naniniwala nga.
Yun yung sinasabi ni kuya ko, di ba? Yung sinabi ni kuya ko?
Hmm.
Oo, yun yun.
Uy, tulok na yun, balikan mo.
Manual yung ikot. Manual yung pag-iikot ng isda.
Manual nga. Ano to? Ano to, Chuk?
Ano to? Ikaw na gano'n niya, son, Brett.
Bibili lang ba?
Mali mo, tama yung ano.
Okay. Sabi niyo, koy. Pamimigla yan. Ah, ano ka?
Big man na san.
Dalawang lumilipad. Lumipad!
Layo, layuan lang.
Kalderetang kambing.
Sorry! Sorry, sorry, sorry! Mali, mali, mali!
Nandito ko.
Sorry, sorry, sorry! Mali pala.
Ano yung nandito ko?
Sunny day, take me down to Culver Lake, take me back to yesterday, 'cause that's where I belong. On a rainy day, take me to that old cafe, we'll watch the teardrops drip away with everything we've known. 'Cause I know how to write a song. You know how to sing along. You take me back to summer days.
Ano ko kaya may malang? Wala akong malam eh. Nasaan?
Pareho ka, baka matalta naman eh.
Dapat kasali natin na. Ayun si Willie, kasama natin yan. Doon. Saan? Doon sa kawayan. Carrots. Wala ko. Hindi ako maka.
Walang ano, ay. Mababasa yung ano.
Uy, cellphone ko, san?
Naman.
Cellphone ko, cellphone ko. Cellphone ko, wait lang.
Dali, big mo ba kaya?
Ah, tao, tao, tao. Jose Rizal!
Alam na.
Ano lumalim? Maghukay tayo.
Ayaw niyo pa.
Totoy nga, ito mo lang.
Bago yung sombrero, ah!
Bawi ang tao mo, po lang.
Ayaw mo kumuha sa natin, ano?
Ano gago ka, gago ka! Kunin mo yan, kunin! Kunin mo yan! Kunin mo! Kunin mo ito! May tayo?
Kilala mo si Edge ba? Edge. Edge yung sa WWE.
Ako Ako may bayan, ano man? Kala ko si Edge. Edge Sheeran.
Dara.
Mo!
You!
Ano yung letter B nakikita?
Oh, ano? Ano? Ano?
B, U.
Ay, you! Ma, you!
Oh, spell susceptible.
Ano yung spell mo?
Spell!
Ano?
Ikaw!
Hindi mo spell. Hindi na ako nag-aaral ngayon. Dati.
Yung malaman.
May kalbo.
Oh.
Nagbabalak sila maligo ng ulan.
Oh.
Ba't di sila nabasa? Ah, may kalbo. Nagbabalak sila maligo ng ulan. Ba't di sila nabasa?
Hindi naman sila naligo, tanga.
<laughs> Ano?
Nagbabalak ka lang, gago ka na mababasa.
Oh, tama, tama. Tama.
Tama, tama.
Wait lang, marami yan. May tsunami.
Oh.
Kailangan mo maglikas.
Oh.
Dadalhin mo daw lahat ng gamit.
Oh.
Eh kaso puno na.
Oh.
Ano yung ibababa mo?
Direct.
Correct. Tama, tama.
Na luma ah. Bagong bago yan ah.
Luma na yan.
Bagong bago yan, pre.
Luma na yan.
Solid yan.
O di ba, meron pa. May na yun eh.
Ano? Hindi kita maintindihan. Choppy ka, choppy.
Ano pa? Tuloy mo!
Ito, may mga ano to eh, step to eh.
Push up. 1.
4, 5.
Tal! Gano'n na.
Tuloy mo. Tuloy mo.
Ihiya ko sa mo dyan. Ihiya ko sa mo dyan.
Sunny day, take me down to Culver Lake, take me back to yesterday, 'cause that's where I belong. On a rainy day, take me to that old cafe, we'll watch the teardrops drip away with everything we've known. 'Cause I know how to write a song. You know how to sing along. You take me back to summer days. Oh, it feels like yesterday, when nothing could go wrong. You take me back to summer nights. Don't need no rhythm or no rhyme. We're dancing all night long. It sounds like. It sounds like.